Nobyembre pa lang apan gipangandaman na sa buhatan sa Aviation Security Unit twelve ang seguridad sa tanang mga mobiyahe sa bulan sa Disyembre sa General Santos City Airport sa posibleng pagdagsa sa mga pasahero. Lauman matud pa ang hugot nga checkpoint sa entrance sa airport alang sa mga pasahero. Likayan na lang matud pa ang pagbitbit sa mga ginabawal nga gamit sama sa hait nga butang, lighter, armas ug mosunod na lang sumala pa sa mga guidelines nga makit-ang nakapaskil sulod sa airport. Mamahimo usab nga likayan ang mga butang nga posibleng hinungdan sa kasamok sulod sa airport sama sa bomb joke ug panagbangi.
Diyan po katuwang natin yung ating ah, Regional Mobile Force ah, Battalion, Company, ah, kung sino man ang ah, mapupunta dito sa loob ng airport. Yung na-strengthen natin yung sa airside at landside area na kailangan po natin pagtuunan ng pansin, lalo na doon sa mga parking area at ah, yung mga ah, pumapasok doon sa loob, yung mga passenger. Kasi nga darating ang Pasko, so sigurado yan maraming nagsiuwian. Personnel tayo na nag-conduct ng ah, patrolling, ah, pwede nyo pong i-approach.
Gawas sa ginapangandaman nilang seguridad sa umaabot nga Kapaskuhan, ginapangandaman usab nila ang ilusad nga passenger bridge sulod sa airport karong Nobyembre twenty-three. Tumong matud niini ang mas mahatagan pa og maayong serbisyo ang mga pasahero sulod sa maong buhatan padulong sulod sa eroplano. Kahibaluan nga usa lang kini sa dugay na nga plano sa mga hingtungdan nga dili na gikinahanglan pang magpasulay o magantos sa init nga adlaw ang mga pasahero nga una pa man makasakay sa eroplano. Maong sa adlaw sa paglusad niini, ana ang ilang mga sakop nga magatabang usab sa pagmonitor sa tanang mga nagagawas sulod sa nahisgutan alang sa kaluwasan sa mga pasahero.
Ah, dapat andan, andyan po palagi yung ating mga kapulisan na anytime po pag, pag, pag ah, mayroong mga problema ay makarespond kaagad yung ating kapulisan. At of course, uh, magka-conduct po dito ng thorough inspection ah, sa lahat na mo- pumupunta dito sa activity to ensure na walang makapasok ah, na ibang mga hindi ah, na recognize o kumbaga ito ay hindi na nakasama sa mga activity na ito.
In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile sa Brigada News Gensan, Brigada News.